Ayun guys, napakinabangan na natin yung ating oil. Nakaluto na siya ng chicken at saka sinigang. Ayan.
Okay mga guys, ngayon ang gagawin natin ay kalan de oil at ang napagdiskitahan nating lalagyan ay ang ating takore. Pero wag po kayong mag-alala dahil ang takore na ito ay meron ng maliliit na butas sa ilalim. Kaya gagawin na lang natin, i-DIY natin para mapakinabangan. Sayang naman po kung papaper kilo lang natin, no? Napakamura lang nito pag pinaper kilo mo. Kaya gawin na lang natin kalan de oil. Yan, kung makikita nyo po yung proseso, no? Yung ginamit po natin tubo dito ay 3/4. Tapos yung lata ho, no? Yung saktuhan lang na pwedeng pumasok dito sa ating takore. Hindi naman tayo pwedeng maglagay na mas malaki sa takore. Yan, yung sa loob lang. Tapos itong ginamit natin na maliit na tubo, eh, antena ng TV. Yan, dating antena ng TV. Tapos ito yung finished product natin, may butas na, pati yung ating lata. Ipapasok lang natin yung tubo. Ito, no, pasok natin dito. Tapos yung ating T. Yan, pasok na natin yung ating T. Tapos mamaya bubutasan natin ito. Pasok na rin natin itong ating maliit na tubo dito. Para sa oil po yan, no? Then after po nito, pag nalagay na natin, lagyan na natin ng semento. Yan. Pinas forward na natin kasi same concept lang naman yung gagawin natin dito eh. Basta't mahalaga malagyan ng semento. Yan. Okay. Yan, punuin lang natin, no, hanggang sa masagad natin yung taas ng lata. Ayan. At ngayon, bubutas na tayo. Butasin natin itong T-coupling natin. 8 yung butas niyan mula taas tsaka ibaba. Tapos i-install na natin. Ito yung magsisilbing burner niya. Tapos putulin ko na yung hawakan kasi hindi naman natin magagamit, no. Yan. Tapos lihayin natin ng konti para walang masyadong sugat-sugat. Tapos ito, gagawa tayo ng base ng ating kalan de oil. Kasi hindi pwede yung alloy na yun, eh, malambot masyado. Kaya ginawa ko, mayroong bakal dito na extra. Gumawa tayo ng ating base. Yan. Reminder lamang po, no, yung ginamit kong grinder dito, ni low speed ko lang muna siya. Oh, kasi medyo malakas yung grinder eh. Kaya ni low speed lang natin. Then, welding-welding po tayo hanggang sa mabuo natin yung base para ho merong patungan ng kaldero o ng anuman na paglulutuan natin.
Yung bakal na to, scrap lang to dito eh. Sayang naman kung naka-stock lang, no? Kaya ginawa natin, DIY na rin din natin. Yan, yung mga konsepto pong ito ay para po may magawa tayo, no? Sayang naman po kasi yung mga oil ng motor, oil ng sasakyan. Just in case may emergency, pwede natin gamitin. So, ito na yung base natin. Tapos ngayon, itatry na po natin kung ano yung magiging resulta nito. Yan. Okay. So, bumili na ako ng kanyang fan. Tapos, ito yung kanyang controller. Yan. Tapos, lagyan na muna natin ng oil. Patak muna natin. Yan. Tapos, lalakad dun sa hose. Papunta sa ilalim. Tapos, ayun. Ayan, makita nyo, pumapatak na, no? Tapos, yung gagamitin natin itong paglalagyan ng itlog. Yan. Nasa loob na yung lalagyan ng itlog, tapos papel na lang sa taas. Tapos, on na natin yung ating fan. Ayun. Okay. So, yan. Tingnan natin, katagalan, no? Ayun. So, medyo konting red po siya, no? Yan. So, okay. Ganda. So, yan. Napansin ko, no, habang tumatagal siya, hindi na nakastabilize yung blue flame niya. Medyo nagre-red-red siya. Pero okay na rin po, no? Okay na rin. Pwede na rin gamitin. Ayan. Ganyan ko lang pinapatulo yung oil. Ayan. Patak-patak lang muna. Tapos, ayan yung fan. Controller. Yung saksakan. At yun. Yan. Okay. Yan, maglagay tayo ng kawali na may tubig. At tingnan natin. Kumukulo-kulo. At meron siyang konting-konti lang na uling. Pero ayos na rin. Pwede na rin gamitin paglutuan. So ayan, thanks for watching. This is Komponero ZX at your service. Don't forget to like, share, and subscribe. Hit nyo rin ang notification bell para lagi po updated sa aking mga video. Pwede rin siyang gamitin bilang kalan de uling. Ayan, napakaganda ng apoy, no? Salamat po sa panonood. May God bless you all.